Hello, hello mga Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo? And welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo para sa inyong April bonus reading. Kung hindi niyo pa po nakikita ang inyong April 2025 forecast, nasa channel ko po ang inyong para sa mga Libra, para sa buwan ng Abril, kung ano po mga dapat yung abangan. Kaya ngayon, pag-uusapan natin kung ano yung mga dagdag na informasyon or message sa inyo o kaya gabay mula sa inyong spirit guides para sa mga Libra ngayong buwan ng Abril. Kunin niyo lang po yung mga ka-resonate kayo and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Libra yon. Thank you po again for the likes, for the shares, sa mga nag-subscribe, sa mga po hindi nag-i-skip ng ads, saka po sa mga nagdo-donate. Maraming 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 salamat po sa iyong generosity and kindness. So Libra, ano naghihintay sa iyo ngayong Abril? Dagdag kaalaman at gabay. Inhale and exhale. In the area of your overall energy this month, you have the Death card. Ooh, may changes sa life mo. In the area of your conflict, you have the King of Swords. In the area to focus on this month, you have the Queen of Wands. Beautiful. In the area of what's coming in, you have the Six of Wands. Wow! May paparating sa iyo ngayong buwan na victory. Kung ano po yung tinatrabaho mo, asahan mo ang victory this time. Congratulations. In the area of your divine message, meron kang Ten of Cups. Wow. Happiness. Happily ever after card. Very good. Pag-usapan natin later. In the area of your anchor being moving forward, pagpasok ng Mayo, you have the Hermit card. Wow, answers gonna come to you. Pag-usapan natin yan. At the bottom of your deck, you have the Ace of Cups. Something is coming in your life. Ngayong buwan na ito, meron bang ikakasal? Meron bang manganganak? I'm seeing you, punong-puno ka ng emosyon. Fulfillment ito. Parang may darating sa life mo na parang, yes, God, thank you po. And then you're crying tears of joy. Halo-halong emosyon. Hindi ka makapaniwala na makukuha mo siya. Hindi ka makapaniwala na narito na yung dinasal mo. Yung parang minanifest mo nandito. Kaya parang overflowing yung love, overflowing emotion, at nasi-share mo yung happiness and parang a positive outlook mo with other people. Nahawaan mo sila because ang saya-saya ng outlook mo this time. I'm also seeing here na puno, I don't know why, biglang pumasok para sa ibang Libra, handa ka na magmahal this time. Meron ba dyan sa inyo na matagal lang nahiwalay o parang never inisip na iibig siya ulit? This time I'm seeing you getting or meeting this beautiful special partner this month. So congratulations sa mga Libra dyan. Napakasaya mo ngayon. Congratulations. So simulan na natin. In the area of your overall energy ngayong buwan, meron kang Death card. Huwag pangilagan, huwag matakot. Death card is a card of transformation. Something is changing in your life. Tapos na yung nakaraan, tapos na yung noon. Para kang nagtatanggal ng balat, nagpapalit ng balat, and voila, bagong Libra na ito. Libra 2.0 ka na this time. Ayaw mo na nung mga nakaraan, Ayaw, tapos ka na doon, parang okay na ako dyan, okay na yun. Hindi ko na babalikan yan, heto na ako ngayon, bagong-bago na ako ngayon. You are very optimistic in the future. Something came in your life right now that changed your perspective sa buhay. Parang hindi, kaya ko to. Hindi ako panghina na loob. I have everything that I need. Something or someone comes in your life right now na talagang magbabago sa buhay mo. Whether pagbubuntis nga ito or anak or marriage or bagong love life, kung saan mo naghahanap ng love life now, or an endeavor in your life na talagang papaiyak sa'yo sa tuwa. Whether bagong trabaho, bagong negosyo, ganyan, o kaya may bagong sideline na dagdag kita, and then parang, yes, God, bago kong pagkakitaan. Something exciting ang darating sa life mo. So, congratulations. The Death cards being clarified by the Ace of Swords. Yes, new idea, new endeavor, new thinking. At sinasabi dito parang yes, I don't know why. Yun ang nakita ko sa Ace of Swords, sa parang yes, tuwang-tuwa ako. Hawak-hawak mo yung sword sa parang napagtagumpayan ko yung isang bagay. And parang nakawala ka sa dating mindset mo, sa dating problema. Hindi ko rin maintindihan pero nakita ko nung kumunoy na parang ang tagal mo na stuck doon, ang tagal mo doon nagstay. And hindi mo alam kung paano ka kakawala, hindi mo alam kung kailan ka makakaalis doon. And then right now, this month, merong pagkilos. Something came in your emotions, in your life. I don't know why spirit guides are telling me may paggaan. Parang, ay, salamat. Parang kumakantang choir. Ah, parang ganun. Parang this time, Libra is having this enlightenment in life na kailangan ko nang baguhin, kailangan ko nang i-turn ko na yung page sa life ko, sa libro ng buhay ko, and next chapter na ako. And you have the clarity of mind this time, and you're ready for communication, to communicate with God, to communicate with your spirit guides. Para, huy, ready na ako, ready na rin ba kayo? Tulungan niyo ako, susugod tayo sa bagong parte ng buhay ko. So congratulations, Libra. Exciting to, exciting times for you. A new life, new way of living, new thinking, new approach, and you will get there, okay? In the area of your conflict o kaya ay challenge this month, you have the King of Swords. Sinasabi dito na kung handa ka ng tanggalin o kalimutan ang nakaraan, dapat handa ka rin daw putulin ang connection mo sa mga negatibong bagay o tao na nagpahirap sa'yo. Kasi di ba minsan, kahit gusto na natin mag-move on, yung taong nagpasakit sa atin, nandyan pa rin sa circle natin, nandyan pa rin sa buhay natin, pabalik-balik. Tayo naman, laging bukas ang pinto natin because that person, halimbawa, is so important in your life. Pero alam mo nakakasama siya sa'yo, whether lover yan, o friends, o kamag-anak na sobrang toxic pero laging nandyan at lagi kang Alam mo yun, sinisira ang mood mo, sinisira ang perspective mo sa life o ang energy mo, ganyan. So, sinasabi sa'yo ng King of Swords, ang challenge sa'yo ay putulin ang connection sa tao, sitwasyon, bagay, work environment, mga tao sa paligid mo na talagang, alam mo, hindi na to kailangan sa buhay ko moving forward. I have enough in my life to make me feel happy. Hindi ko na sila kailangan. King of Swords also telling you to be smart this time. Medyo emosyon eh. Emosyon itong nararamdaman ko for you, Libra eh. Huwag kang bibigay kapag bumalik yung taong yan at parang sabihin nagbago na daw sila o kaya kalimutan mo na yung past. Ikaw naman masyado ko madamdamin. Pag bumalik yan sa'yo at yan ang sinabi, no, putulin mo na. Those people are not welcome sa iyong bagong buhay, okay? Make sure na meron kang ribbon dyan. Meron kang lubid dyan sa iyong buhay at hindi pwedeng lumusot doon ang mga taong hindi na nakakatulong sa'yo. Be smart this time at ang pinaka-message sa'yo ng King of Swords, panindigan mo. In order for you to have new ways in life, hindi mo na kailangan dalhin ng old ways or old people in your life. Hindi literal na old people na matatanda ha. Yung mga old people na ang tagal na sa buhay mo, pero parang laging problema ang dala. Okay? Panindigan, panindigan. King of Swords is being clarified by the Chariot card. Ooh! Yes, talaga ito mga taong to ang pipigil sa'yo para umabante ka. Nandiyan na yung buhay mo, ang ganda na oh. Punong-puno ka ng kaligayahan, aabante ka na sa bagong buhay mo. Pero mapipigilan ito kung hindi mo puputulin ang connection mo sa mga kumakadena sa'yo pababa. O kaya hindi mo tinatalinuhan ang isip mo, masyadong nag-give in ka because of your emotion. Make sure be smart this time para walang humarang sa mga balakin mo moving forward, okay? In the area of what area to focus on, ito ang maganda. Dito ako tuwan-tuwa nung biglang nilatag ko to. Ay, ganda nito. Queen of Wands sa area to focus on this month. Sarili mo, sariling kaligayahan, self-love, self-care. I'm seeing here na dapat daw mataas ang iyong self-esteem. Tiwala mo sa sarili mo. Kung ito mga tao in your past na parang laging sinaktan ka o minaliit ka o iniwan ka, dinurog ang puso mo, I'm seeing na parang sobra kang nasaktan na, no? And parte nun ay parang humina ang iyong tiwala sa sarili mo kasi parang partly sinisisi mo ang sarili mo sa mga mistakes o sa mga naging problema. So this time, sabi sa'yo ng spirit guides mo, ang kailangan mo daw pag-focusan ang iyong self-esteem. Pagmamahal sa sarili. Kahit anong sabihin ng tao sa paligid, ng ibang tao sa life mo. Hindi, buo ako eh. Masaya ako. Wala akong pakialam sa sabihin nyo. Kahit yurakan nyo ako, sabihan nyo akong pangit o bakit ganito ko ginagawa yung buhay ko. Buhay ko to and I'll be very, very happy and content sa life na meron ka. I'm seeing here na maging leader ka sa sarili mong buhay. Huwag yung parang may sinabi lang si ganto, yun ang sinunod mo. Hindi mo na ginawa yung nilalaman ng puso mo. I'm seeing here na be happy on your own. Make sure na enough yung love na meron ka sa sarili mo para kapag may dumating na tamang tao in your life at kung aalis man siya, Okay lang kasi kompleto ka. You are having this enough love for yourself na hindi ka nakadepende sa ibang tao, okay? Make sure na this time, sarili mo naman ang unahin mo. Yung kaligayahan mo, magpaganda ka, mag-shopping ka, magpalit ka ng fashion sense mo, bumili ka ng ganito, bumili ka, magpa-mani-pedi ka, magbumili ka ng makeup kahit mahal, minsan lang naman. Alam mo yun yung parang magpapasaya sa puso mo na feeling mo love na love mo, pinapamper, yan, ipapamper mo ang sarili mo this time, okay? The Queen of Wands is being clarified by the Lovers. Ooh, sabi dito, pagmamahal sa sarili talaga. It is very, very important. In order for you to magnetize, para mamagnet mo yung mga tamang tao, tamang negosyo, tamang passion project. Kasi Lovers is all about also your choices. Choice sa career, choice sa love, choice sa tamang tao, choice sa negosyo. Basta yung mga bagay na pinipili mo sa buhay. At yun yung mga mahal mo, di ba? Mahal mo yung trabaho to, edi yun ang pinili mo, di ba? So, sinasabi dito na in order for you to get and attract what you want in life, make sure na piliin mo daw muna ang sarili mong pagmamahal. Mahalin mo muna ang sarili mo. Dapat kontento ka dyan in order for you to have another love in your life. Magkaroon ka ng focus sa ibang bagay. Sarili muna this time, di ba? In the area of what's coming in, you have the Six of Wands. Napakaganda because this is a victory card this month. With this Ace of Cups sa darating, may bagong biyaya sa buhay mo na talagang sobrang saya. And then mag-double pa with the Six of Wands. Doble saya. So I'm very, very happy for you. This is a product of a hard work. Meron ka bang pinagpaguran to mga nakaraang linggo, buwan? Tinrabaho mo ito eh. Ramdam ko yung parang aligaga at saka sobrang busy mo. And you're telling yourself na, paano ba to, paano ba to, paano ba to? Ang dami kong ginagawa. Sana naman matapos na, sana makuha ko na yung resulta. And then, bam, may Ace of Cups, may dumating sa life mo. And then, nagtatalon ka sa tuwa, nagtatalon ka sa saya na parang kahit bagong endeavor ito o bagong bagay na kailangan mong pagkaabalahan, pero masaya ka kasi dumating siya. Masaya ka kasi ito na may resulta sa life mo. And you're very victorious. People are looking at you. Uy, ba't ang good mood naman ni Libra today? Parang bagong-bagong ikaw, hindi ka na nagpapa-apekto sa ibang tao sa paligid. And you're just happy, rejoicing and celebrating your success. Kahit gaano kasimple, nakapagpalit ka lang ng kurtina sa kwarto mo, na ang ganda-ganda ng draping pag tinamaan ng ilaw, anong liwanag sa labas, ang ganda ng kulay ng kwarto mo, parang sa'yo success na yun. And you have to celebrate that. Small victories, big victories are still victories. And parte yan ng blessing sa'yo ni God. So this time, parang sinasabi sa'yo, magsasaya ka, doble saya with something coming in and a victorious endeavor in your life, okay? The Six of Wands being clarified by the Nine of Wands. Tama nga ako. Bunga ito ng pinaghirapan mo because Nine of Wands is a card of a wounded warrior. Talagang pagod na to. Sugatan na, nadapa na ilang beses pero laban, kayo, dire-diretso pa rin. Wala siyang hinto, naniniwala siya na kung ano yung ginagawa niya, pinaghirapan niya, makukuha niya yan. So, itong victory na ito ay bunga ng pinaghirapan mo. Whether nakuha mo na yung tamang trabaho na gusto mo, O may pinatayo kang bahay and this time makukompleto na. So victory yon. Buo na yung bayad sa isang something. I'm hearing that. Buo na ang bayad sa isang matagal mong hinulugan or nakabayad ka na ba ng utang, victory din yan. O kaya meron someone na magbabayad ng utang this time. Or selling something, selling a property, selling a condo, kung ikaw man ay may mga kliyente based ang iyong trabaho. So this is a victory because hindi ka sumuko. Congratulations. In the area of your divine message, you have the Ten of Cups. I'm seeing here na importante ang kaligayahan mo this time. May darating na bago sa life mo. Sobrang-sobrang emosyon ito, kaligayahan, tears of joy, and overwhelming love and affection. So dito, kailangan daw hindi mo ikompromiso ang iyong kaligayahan para sa kaligayahan ng iba, ha? O kaya binababa mo yung antas ng iyong self-love and self-care para lang matuwa ang ibang tao. Make sure that your happiness muna ay nandyan and you choose to be happy this time. And I'm seeing here na out of the things na tinrabaho mo noong nakaraan, yung pagod, sobrang hirap. Pag daw nakita mo yung kaligayahan at saka yung parang, uy, ang layo na narating ko. Uy, dati hiniling ko lang to ah. Parang ba't ngayon nandito na? Parang sinasabi sa'yo ng spirit guides, magkaroon ka ng reflection. Look at your surroundings. Look at your status right now. And siguro 5 years ago, hiniling mo lang to pero hindi mo masyado napansin. Andito ka na sa pinagdasal mo noon. So, make sure that you are grateful, you're happy, and maganda ang relasyon mo sa iyong paligid, especially with your siblings and parents. That's what I'm hearing. Na kung harmonious ang relationship mo sa kanila, okay ka. Dadaloy ang positive energy sa life mo. So, paalala sa iyo ng spirit guides, laging piliin ang maging masaya, maging appreciative. Yung mga nega, daanan mo, pero wag mo laging dalhin o bitbitin para yung positive energy ay patuloy na dumaloy sa life mo, okay? Ten of Cups being clarified by the Seven of Cups. Yes. Doors are opening up for you kapag grateful ka at positive ka. I'm seeing here na kapag daw after a not so good endeavor sa life mo comes the Ten of Cups. Parang dito may contentment. Pag may contentment ka sa life mo now, saka ibibuksan ni God yung mga bagong pintuan para sa'yo. Kasi nakikita niya, uy, na-appreciate ni Libra yung mga binigay ko, kahit gaano kaliit, kahit gaano kalaki, na-appreciate niya, masaya siya, nagpapasalamat siya sa akin. Yun naman gusto ni God sa atin eh, yung parang magpasalamat tayo sa binibigay niya. And saka magbubukas yung mga additional doors for you. Doors na hindi mo akalain na magbubukas para sa'yo. So make sure this time na Appreciate mo na what you have. Enjoy it. And then ma-realize mo na lang kinabukasan, ay, dyan na, may mga bagong paparating na nakaloob mula sa Diyos. So congratulations. In the area of your anchor being moving forward, papasok ng Mayo, you have the Hermit card. Searching for your life goal. Searching for your truth. Parang nakikita ko dito na may wisdom na paparating sa'yo. Parang, okay, pagdating ng Mayo, alam ko na gagawin ko. I have additional knowledge and skills mula sa bagay na pumasok dito at napanalunan mo. And you're like, you know what? I'm going to enter May with so much wisdom. Kung kailangan ko rin mag-impart ng knowledge ko with other people, kung kakailanganin ng ibang tao ang tulong ko, I'm here. That's what I'm hearing here. That's what I'm hearing here. <laughs> Parang handa ka na ibigay din yung sarili mong kakayahan o oras, atensyon, at i-extend ang iyong sarili para sa ibang tao. You're searching for your ultimate, ultimate goal, I'm seeing here. And you have the answers within you. At this time, alam mo, pagpasok ng Mayo, para ang taas na ng tiwala sa sarili mo. Especially dumaan tayo dito sa Queen of Wands, sa parang, uy, kaya ko ba to? Parang nanghihina ka dahil ang dami mong pinagdaanan. And then, pag binalik mo na tong self-confidence mo, and you have all the answers within you, the wisdom, the values, the knowledge na na-acquire mo sa mga experiences na ito, kakayanin mo anything paglagpas ng Abril because you are a stronger person than before and you are knowledgeable at mas matalino ka this time. That's what I'm hearing. The Hermit cards being clarified by the Seven of Wands. Yes. You have proven yourself now dahil equipped ka na ng mga enough knowledge, enough skills. Alam mo na, kilalang kilala mo na ang sarili mo this time. That's what I'm hearing. Para alam mo na yung life passion mo and life goal mo. And parang hindi na malabo sa isip mo yung gagawin. And you are standing your ground this time. Parang puputulin, magkakaroon ka na ng boundaries with other people. Alam mo na kung sino yung sino sa buhay mo. Sino yung hindi, sino yung oo, sino yung totoo, sino yung hindi. Lalagyan mo na ng boundaries ang life mo at mag-enjoy ka na lang dun sa parang circle mo. Kahit konti ang friends, alam mo okay lang. Basta totoo. Alam mo yun, yung parang tahimik ang buhay, okay lang. Hindi ko na kailangan ng maraming friends o maraming tao sa paligid ko. Basta totoo sa akin at ine-embrace ako kung sino ako, I'm happy there. I'm seeing here na you already have proven yourself pagpasok ng Mayo that you are a solid person and authentic as you are. At wala nang titibag dyan sa pagkatao mong yan. At parang malinaw na yung destinasyon na gusto mong puntahan. And you have all your love and support sa sarili mo. At wala nang kahit sino man ang pwedeng sumira nun. That's what I'm hearing. And you're ready to defend yourself too with the Seven of Wands. Kahit sino man dumating, triggers, drama ng ibang tao o problems, kaya kong ipaglaban at protektahan ang sarili ko. That's what I'm hearing with the Seven of Wands. Congratulations. Another message we have Rainbow blessings. Nakakita pa ba kayo ng rainbow recently? Whether pictures, personal o internet o napag-usapan, confirmation ito para sa'yo. Blessings are showering your life. Like I said, kaya dobleng saya with the Ace of Cups and victory. Oh, may blessings ka daw this month. Congratulations. Ito ang angel message para sa'yo. 000. Guidance. You have full support of the divine. The guidance you are seeking is here and your life is moving in the right direction. Wow. This is the start of a new beginning where one cycle ends, a new begins. So congratulations with the Ace of Cups. Ito ang iyong affirmation, pwede mo itong gamiting mantra. I trust in the magic of new beginnings. I feel the support and guidance that is all around me. Congratulations sa'yo, Libra. May new start, new beginning, overflowing of love and affection for you. That is your April bonus, Libra. Saan po kayo nakaresonate, saan po kayo nakarelate? Comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for the likes, for the shares, sa mga nagsusubscribe, sa hindi nag-i-skip ng ads, at saka po sa mga nagdo-donate. Maraming maraming salamat po sa inyong generosity and kindness. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.